Ito po to ang totoo. Ang buong mundo ngayon nag-iisip sa semiconductor. Hindi tayo nag-iisa dyan. Marami tayong kalaban. Okay? Kasi ang semiconductor magiging importante because of the forthcoming revolution, the fourth revolution.
Revolution. Fourth Industrial Revolution.
Iyan po yung robotics, artificial intelligence, kailangan yan. No? Yung mga factory ngayon, puro mga assembly line robots na yan.
Mhm, mhm.
Kailangan ng semiconductor dyan. Saan sila kukuha ng semiconductor? So marami po sa Eastern Europe.
Ang yan yan.
Ayan ang inaasikaso nila.
As a matter of fact, parin Conrad, parin Joe,
So marami tayong kalaban dyan.
Mm.
as a matter of fact, ang isang hindi ko nakikitaan ng pag-ayos itong mga kaibigan natin nandyan sa gobyerno, yung tungkol sa data centers.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alam mo ba, Vietnam, Malaysia, Thailand, Indonesia, pinasukan na ng Amazon.
Mm. Okey.
Yung Amazon Services, nagtayo na sila ng mga data centers.
Mhm.
Eh, ang commitment nila in the case of Thailand, for example, is $3 billion. Magtatayo ng data center.
Investment na 3 billion.
Investment na $3 billion.
Hmm.
Kasi sinasabi ng mga yan, dalawa ang dapat na tingnan natin. Yung data centers and then the pool of engineers, handyman, etc., manpower resources.
Manpower resources.
Oo, to
Diyan kayo kikita, sabi nila, sa Pilipinas kasi ang gagaling ninyo. Na, ginagawa ba natin yun? Meron ba tayong...
Yun din ang pinag-usapan sa IMF World Bank, yung human resources development.
Oo.
Bukod sa food security.
Oo.
Kasi number one concern na nga, maski World Bank, nakikita yan, maski IMF, eh, food security.
Mm.
Kaya nandoon si...
Kaya na si Dar Junior, Dar Junior, Tiu Laurel Junior.
Hindi, si Kiko Laurel Jr. Kiko Laurel Jr.
Hindi pala Dar Junior. O, kaya nandun.
Pero yung binanggit mong data center, tama yan eh, kasi may nakausap ako tungkol dyan. That's the new wave of the future na sa technology.
Yes.
And some of the telcos were supposed to go in, I think, 2 years ago.
Eh ngayon, I have talked with two possible investors.
Kamusta infra niyan? Yun ang hindi ko.
Pare, ganito nga ang sinabi nila.
Oh, paano ang
Ah, okay. Let's work on this thing, etc. Nung nakita nila, we will be needing this kind of power supply, etc.
Oh, yun. Doon nadali.
Patay na. Patay ka. Where are we going to get that?
Ito yung data cloud, mga ganun-ganon eh.
Lahat yan.
Minsan hindi ko naintindihan nga yung sinasabi ng kaibigan ko, pero ang laking bagay pala ng infrastructure o yung energy, power.
Lahat yan, lahat yan. Amazon Services nga.
Ang malaking bagay doon sa Create More, eh, pag 20 billion pataas ang iyong capital stock, 20 billion pesos pataas, eh wala kang VAT.
Patay.
Iilan lang yun, pare.
20 billion or up ang
Capital stock mo, wala kang VAT, zero VAT ka. Yun ang idadagdag doon sa Create More. Kumbaga, para po to doon sa mga naglalabi na malalaki, pinagbigyan.
at hindi ito tungkol doon sa ano ha. Hindi, meron akong 20 billion. As a matter of fact, I have $100 billion. I-mirror ko yung $100 billion ko dadal. Ayan.
Mirror, mirror.
Mirror.
Hindi, fake lang yun.
Hindi nga, di ba?
<laughs>
Fake lang yun, bro.
Eh, hindi, maraming ganun ha.
Maraming ganun gumagawa.
Maraming ganun.
Sabi, ang mother company ko, laki-laki.
Oo. Ang laki-laki. Oh.
Eh, wala namang pinasok dito.
Pero pinayagan ka.
Ah. Pwede ba yun sa Create More kaya?
To get your incentive, ba?
Yun na nga, that's what I'm trying to say. Pare, ang daming ganun.
Baka payagan. Oo.
Ang dami nang na-register na ganyan ang ginawa.
Ah.
Di ba?
Tapos po, yung bagong ano ngayon, Create, may discretion ng presidente magbigay ng iba pang klaseng incentives
In addition to,
without passing to the review board.
<laughs> alam mo,
Without that. So we're giving to the president the discretion and everything
that particular,
to give more incentives, hindi na kailangan magpunta sa review board. Yan po ang tinulak nila sa Senado. Kasi naalala ko noon, malaking bagay na nagtalo dyan, nagkatalo, yung incentives ba ng tax exemption sa BCDA?
Okay.
Ang gustong itulak ni Gordon noon, gawin na lang sa ang presidente ang magde-decide. Ayan, nasunod na.
Kasi dati ayaw nila yan.
Ayaw nila yan. Kasi, eh, paano kung loko yung presidente?
Yan ang sinasabi palagi. Eh, but,
Ah. Eh ngayon, naibalik na nila yun. So, nanalo na sila.
kasi, ang isa pang, yung review board na sinasabi niyan, para nga ma-standardize sana yung mga iba't ibang mga incentives giving agencies. Kagaya niyan, may PESA, may Freeport, may kung ano-ano, APECO, CHESA, mga ganon.
PESA. Chesa. Chesa. BOI.
BOI.
Incentive siya. Agri. Nagbibigay din.
Meron yan. Paano yan?
Chapsoy. <laughs> Hindi chapsoy. <laughs>
Di ba?
Other countries like Vietnam, Thailand, they also give incentives.
Yeah.
Meron sila mga programa.
Yes, of course. Pero targeted talaga yan, Brad.
Focus, targeted.
Stricto doon, pare.
Stricto doon.
Ang sinasabi nila, kaya na-convince nila ang mga senador, eh, matatalo daw tayo sa incentives.
I do know.
Not true.
Hindi, sobra-sobra nga tayo eh.
Talo daw tayo sa...
Sobra-sobra tayo nakukunan ng ganyan. Nawawalan tayo ng formula kasi bigay tayo ng bigay. Just to give you an example, yung sinasabi ni Paring Conrad yung tungkol sa give it to the president, kung
Oo.
Oo, discretion ng presidente.
ano ang impact niyan.
Discretion na niya.
Oo.
Kung ano impact niyan.
Other incentives.
Ito yan ha. Yung sa Vietnam, meron doon na ano, LNG,
Gas.
gas production facility. Ang kasama nila doon yung Japanese Mitsubishi yata or Mitsui.
Mitsui.
Kasama nila doon sa ano. Eh, nagtagal. Yung ano, nagkakaproblema doon sa energy secretary, ay minister, industry minister, etc. Pumasok yung prime minister.
Okay.
Tinawag niya silang lahat. O ano, anong problema? Yan ba ang problema? Tama na yan. O ito na.
Kaya ng presidente yon.
Oo. Yan ang ano.
Yan. O, okay. So, okay yung ganon.
Okay.
Kung matino ang presidente mo. Eh, kung maraming vested interest na nakapaligid,
Ayaw ng LNG.
Hindi.
<laughs> Or gusto nila yung kanilang manok sa LNG.
Hindi, malalaman yan eh. Hindi. Because one way or the other, that will be exposed. One way or the other.
marami aangal na business.
Maraming angal yan.
Oo, merong, so, kailangan ng check and balance pa rin.
Oh, yes. Oh. Hindi naman yan, kara-kara, ano, bibigyan ko na lang, etc. Hindi naman ganun yan eh. Titignan, ang daming competing interest yan. O bakit ito binigyan mo, ito hindi?
May SWOT analysis ka niya na kung ano yung, oo, di ba?
Siyempre, lahat yun. Kasama na yun. Kasama na yun. Eh, yung minsan, yung mga nagsuswot analysis,
Na,
analysis paralysis yun.
Oo.
Yan ang problema doon.
Yun lang, yun lang.
Eh, kung matutuloy nga yung, kasi ang dami natin prospect eh.
God, these guys went to Harvard.
Puro potential eh. Yung sa electronic, yung sa EV raw.
Naku.
Kasi we have all the minerals for the EV revolution all over the world.
Oo nga. Totoong mayroon tayong minerals, mayroon ba tayong ginagawa doon? Yun ang problema dyan eh.
Wala ba? Meron. Ang DENR, pare, science-based na ngayon yan.
Sino ang mga companies na alam natin o lumalabas na
Nagagawa ng battery. Semiconductor.
Value-added processing.
Oh, meron ng bag.
value-added processing?
Para yung binebenta natin, hindi lang yung tipak-tipak na lupa, kung hindi yung ano talaga, yung produkto na.
Hindi lupa.
Ang laki ng potential, di ba?
Laki.
Oo.
Eh, ganun lumayaman na India. India, sorry, Indonesia.
Kaya nga.